Ito is iba yung feeling kasi uh, kung makikita nyo, oh, yung mga dahil sa mga ganito, parang ang sarap-sarap ng feeling. So, lalabas tayo dito. Kung makikita nyo, medyo namula-pula na yung mga paa ko. But we will see. Medyo sa lugar na to, dahil cement siya or uh, stone, medyo malamig siya. It's real. It's not plastic. So, yan, makikita nyo, ang laki. Look at that. Oh, we get this. So, ayan, mga decorations. Frohe Weihnachten means uh, Merry Christmas sa English. I'm very excited to do barefoot in here because of these materials here. So, nandito naman na tayo. Kung makikita nyo, dyan po ako nagba-vlog last time. And this time, it looks like this because of Christmas market. And uh, next week, mag-open sila sa Christmas market dito. Nagde-decoration na sila. This is very nice na panoorin sa gabi kasi may mga lights. Yan pa sila, nag, nag-aano pa sila. Prepare, preparation. Ito yung mga decorations dito. Sa gabi talaga parang magical area dito dahil sa mga lights and dahil sa mga ganap-ganap din. Maganda dito this time is ito. Kasi um, as in maraming area na nilalagyan ng uh, mga ganito. Parang wood siya na, ayan, makikita nyo. Haxel tinata- uh, tawag dito sa Germany nito. So that's why hindi siya masyadong malamig kasi out of wood po yung nilalagyan nila dito na ano, parang mulch na tinatawag. Look at that. And it's very nice to go barefoot. And this is, as you can see that place, kung makikita nyo, dyan po ako. And, ayan. Yan yung mga, uh, you will see first. Ayan yung kanilang mga decorations. Ayan. Sa gabi, mas maganda siya tingnan kasi ano. And, it, you can stay here. And, pwede ka mag-order dyan, mag-order doon, or kahit saan. Um, ito guys, ito yung ginagawa nila na lamesa. Um, dito pwede magstay yung mga tao para pag bumili sila ng mga inumin. So, kaya nila ito nilalagay.
Ano pa mga ibibenta nila sa gabi. Kung makikita nyo, yan po yung uh, puno. Mas maganda siya sa gabi kasi may mga lights na nilalagay. And kung makikita nyo, yan po yung mga nilalagay nila na mga, yan yung mga inumin, beer. Ayan, kung makikita nyo, yan yung mga inumin. And yan yung kabuuhan dito. Kung makikita nyo, doon, yan yung aming Rathaus kung saan nagtatrabaho yung mga city. Dito pwede rin kayo magtayo-tayo. So, that's why I love to go barefoot in here. Kay ano siya, as in masarap siya sa pakiramdam and hindi siya masyadong malamig kasi wood siya. So, ganito po siya makikita dito. And sa gabi talaga mas magical ito ditong area na to. So, ayan dyan, may mga binibenta lahat ng mga sulok na dyan is mga nagbebenta sila ng mga uh, food and drinks, and may mga adventure area din for the children. Hoy guys, tingnan nyo. And of course, hindi pa sila tapos mag-decoration kay next week pa ang ano, ayan, kung makikita nyo yung mga tao dyan, oh. Nagde-decorate yan sila. Ayan. Hindi pa tapos. So, and guys, itong mga, ito, itong mga puno na to, it's not uh, plastic, it's real. Real po siya, kaya ito yung specialty ng Germany. Ito yung pinapakita ko sa inyo last night. And sarap mag, ano, mag-barefoot dito ngayon kasi punong-puno ng ano. Ayan. Super nasisiyahan ako sa
Smell ng mga
mga Christmas tree. It's not plastic, it's real. It's all real. So, and ayan yung area. So, dyan sila pwedeng mag kain-kain, inom-inom. So, ganyan po yung lugar. Next week na sila mag-open dito. And uh, mas maganda if pupunta ka dito na uh, madilim kasi andyan yung ma-feel mo talaga yung magic ng place dahil sa pag madilim may marami na siyang mga mga lights, and ipapakita ko sa inyo next time. Ayan, kung makikita nyo doon, Bratwurst. Pakita ko sa inyo, Bratwurst. Ayan, nakikita nyo yan? Bratwurst. Hotdog yung binibenta nila dyan. Ayan. Tapos, dito drinks. Tapos, doon, makikita nyo yung red. Uh, tent siya. So, um, ginagawa nila yan kasi pag so, may mga tao na ayaw nila ng malamig. So, um, tingnan natin.
So, pwede sila, kung makikita nyo, parang, parang bar siya. So, um, dyan pwede yung mga tao din sa loob mag, uh, mag-inuman. That's why may mga ganyan din kasi may mga iba na ayaw nila na uh, sa labas. Gusto nila na uh, kuschelig, ano bang kuschelig? Uh, comfortable place. So, hindi madilim. So, may maraming tao. Yeah. So, and siguro yan, no? Ito siguro mag-aano din siya. Parang ang ganda niya tingnan, oh. Diba? May mga decorations. So, maraming tao na, guys. Maraming tao. So, ang sarap sa paa. Parang minamasahe yung paa ko. So, so pwede kang bumili kahit saan dito sa mga tinda-tindahan. And pwede kang magstay dito. Pwede kang magstay dyan. Parang nakatayo lang kayo na mag um, usap-usap. Ganyan po ang system dito. Parang bar na, ano, malaking bar. So, so, ganyan po. At ang maganda pa dito is yan, mga lights na yan. Makikita nyo yung mga lights. Ayan. Ito, mga lights po yan. Sa gabi, mas maganda siya tingnan. Kasi yung mga lights niyan, may mga stars, may mga uh, Christmas lights na mga, basta maganda siya. As in, magical place talaga siya dito. So, abangan nyo ang aking next uh, vlog. Kasi pupunta kami dito soon kung mag-open na siya. And, ayan po yung area. Ayan. As in, maganda siya. Very comfortable this time. And also with this, uh, with this um, material here, very um, comfortable. And kung makikita nyo, oh, bar yan, oh. Yan. Diba? Uh, bar yan, paikot po yan. So, pwede rin dyan mga tao. As in, ang dami talagang tao dito pag, ano, pag uh, nag-open to. And, yan. Kung makikita nyo, glow wine nakalagay. Diyan kayo pwedeng bumili ng wine na medyo mainit-init. Yan po yung tinatawag na glow wine dito sa kanila. And, um, gusto ko yung ano niya, pero nakakalasing talaga siya. Ayan. Ang maganda dito is, um, pag pumupunta ka dito sa area na to is, um, Yung, ano ba yung Geruch? Ang smell. Ang smell ng um, Tannenbaum. Ano ba yung Tannenbaum? Christmas Christmas tree. <laughs> Basta Tannenbaum tawag dito dito sa Germany. Um, talagang ma ma-smell mo siya and very nice feeling yung um, pupunta sa utak mo. Parang mafe-feel mo talaga na Christmas na Christmas na. So, ayan. And they are real. Kita ko sa inyo kung gaano kalaki yung uh, Christmas tree doon. So, careful lang sa mga baguhan. Medyo masakit-sakit siya sa paa. Pero para sa akin, maganda siya. Kasi, sarap lang ng feeling. So, ito po yung area dito sa kabila. Yan po yung ating mga puno. Yung mga tinda-tindahan. So, itong mga maliliit na tinda-tindahan yan. Yan. Makikita niyo. At marami pang iba yan. Mga maliliit-liit na tindahan. Ito rin. Ayan dyan, of course, pwede rin mag-enjoy yung mga bata. Kasi ito ay um, pwede maglaro ang mga bata dyan sa loob. So, ayan po. Pwede maglalaro ang mga bata dito sa loob. Ito po ay sand. Gawa sa sand. So, and ang maganda dito sa summertime is may shadow siya because sa mga uh, punong kahoy. Uh, dahil ngayon ay winter, so nangawala na yung mga dahon and this is a very comfortable area also in summertime. And habang yung mga Mga uh, uh, parents ay nag-iinuman doon sa mga area-area kung saan yung pwedeng mag-inuman dito sa area na to is pwede yung mga bata dito mag-enjoy din. So that's why very nice dito sa uh, summertime also, and not only sum summertime but all the time. So ayan, yun doon lahat. May mga nagtitinda ng mga drinks, pagkain at iba pa. So ito naman yung pwede maglaro yung mga bata. Ayan. And makikita nyo, yan po yung church namin doon. Yan yung church. Yan. And of course, different uh, shops sa buong uh, paikot na yan, mga shops, shops na yan sila. Yan. And doon din. Ayan. Ito stage siya. Parang may mag, mag ano yata dyan sa um, Christmas market, may mag-show. So, kaya ginawa nila yung stage na dyan, stage dyan. And so kung makikita nyo, itong mga, yan mga star-star na yan, ito, magla-light yan siya sa gabi, kaya maganda siya. And every, ayan, mga star-star. Hanggang marami siya. Kaya mas maganda talaga pag sa gabi dito pumupunta. Kasi makikita mo yung mga lights and ayan. And yan po. Doon yung magic area ng uh, Christmas market doon. So, ayan po. May mga ibon. So, ito rin. Mga space-space. Halimbawa, pag mga ganyan. Diyan sa taas, may makikita kayo ng mga ganyan. So, um, yan din ay mag-iilaw sa gabi. And it's very nice to watch. Kaya excited ako for next week. Kung makikita nyo, parang nilalagyan din nila ng ganyan. Very old na, ka, ano, uh, Hütte tawag dyan. Hut yan sa English. Um, tapos stage yan. So, may mag, um, may magaganap dyan ng mga show. So, kung makikita nyo, ito na yung sinasabi ko sa inyo last time sa aking um, vlog. So, disclaimer lang po sa mga makikita nyo dito ng mga brand and mga something. So, hindi po ako binabayaran. I'm just doing my vlog. So, again, ito yung mga shoes. Dito yung sinasabi ko sa inyo na pwede kayong bumili ng mga shoes, different shoes. So, ayan. May mga presyo pa yan. Kung makikita nyo, itong shoes na to. Let's see if makita natin. Ito.
Ito halimbawa, itong shoes na to is one hundred eighty-nine ninety-five. So one hundred ninety na siya. Boots, boots yan, boots. Oh. Yan, yan. And then, ito naman is one hundred fifty na. Oh. Yan, one hundred fifty. Ito naman is one hundred seventy. So, mga totoong leather po yan sila kaya medyo mahal. And of course, uh, German quality. So, uy, tingnan nyo naman. Very interesting, oh. Uh, how much is this? two hundred fifty. So, wow. two hundred fifty, guys. And, syempre, may mga iba't iba silang mga decoration. Ayan. Sa ito naman is, makikita nyo, ayan, three hundred euro na siya. Pero it's, itong mga binibenta nila ngayon is para pang warm talaga at leather. Pero, hindi ah. May ano din sila dito, oh. Ayan. Ito, halimbawa. Yang ito na ano na to is, wow, two hundred thirty. Ayan. Yan po yung mga presyo niya. So, of course, may mga accessories din. And this one is um, three hundred euro. So, accessories again, seventeen euro, eighteen siya, eighteen euro. So, yan. So, ito naman, very interesting din, no? <laughs> Interesting. So, one hundred ninety euro. And ito, of course, very important kay malamig sa Germany. So, para sa, sa ulo siya. Tingnan nyo naman, guys, ay isa lang para sa ulo. Magkano siya? Mütze tawag dyan dito sa Germany. So, sa English, hindi ko alam kung anong tawag dyan. Basta inilalagay yan sa ulo. And, um, yung price niya is fifty-five euro. Wow, that's very interesting also. Ah, uh, look at that. two hundred forty euro. Kasi naman ang laki ng ano, oh, grabe oh. Ang heels. And, so, yan po. So, ito na yung city namin dito. And, dito nyo matatagpuan yung mga iba't ibang shoes. May mga cute pambata. O, tingnan nyo, oh, maliit yan ah. seventy-nine. So, eighty na siya. Kay five cent na lang. Ah, twenty-five cent na lang. Or, ne, five cent na lang para mag... So, ito yung city namin. And, dito nyo matatagpuan yung mga shoes. So, tingnan nyo, super cute. Pambata naman to. So, ang liit lang yan, guys. Um, ano yan? Tawag doon, teka lang ha. Ipapakita ko sa inyo. Um, eighty euro, oh. Yan lang, maliit yan. Maliit. Super maliit. Sa baby pa yan. Pang baby. And, may iba naman dito, pang teenager. one hundred euro. So, ayan, mga boots, boots. Ayan.
So, yung mga tinda-tindahan dito talagang ginawa siya na salamin para makikita sa... So, ito. Yung mga shop dito guys is ginagawa talaga siyang mga uh, may mga sala-salamin talaga. So, ito po yung kabuuan. Ganyan po. And may mga salamin talaga sila na nilalagay para pag uh, yung mga tao pwede silang tumingin-tingin kung halimbawa close sila. So, makikita kung ano yung mga price at kung ano yung... Kaya habang close sila, so kung nag, uh, pupun- pumupunta kayo dito ng Sunday, so makikita nyo na kung anong meron sa loob. And pwede kayong pumili-pili at kung mag-open sila, oh, alam nyo na kung anong gusto nyong bilhin. So, ito naman is leather na ano, oh. So, fifty euro siya. Leather na backpack. And, ayan yung mga shoes. Uh, socks lang siya, guys, oh. Ito, socks. Uh, socks siya. Uh, ano siya? twenty-five euro. So, ganyan po ang mga price dito. And, ayan, boots. Ayan, boots. one hundred thirty euro. So, ito rin maganda din siya. Tingnan nyo. Yan yung mga price. Kung saan nakalagay yung mga shoes, yun po yung mga price ng mga um, shoes. So, halimbawa, sa ito is one hundred fifty-nine sa right side. Ano na siya? one hundred sixty na siya kasi five cent na lang. Tapos yung sa gitna, yung black is one hundred fifty. Tapos yung nasa left side, yung cream na color is um, one hundred sixty euro. So, and ayun pa, maganda rin. Ayan. Ganyan po yung mga price dito sa Germany. And here also, very interesting also. So, kung gusto nyo naman ng mga ganyan klaseng ano, sapatos, yan. Diba? Andyan na yung mga price. Mae-enjoy nyo na mag window shopping kahit close sila. So, so ngayon nandito naman tayo sa ibang area. Kasi papunta na ako sa bahay. So, nadadaanan ko to. Ito yung mga wedding ring nila. Ayan. Yung mga price, wala. Walang mga price. Pero magaganda sila, oh. Maganda sana kung may presyo. And, ito kung ano yan. Ayan siya, may price siya, oh. Magkano siya?
two thousand one hundred euro. So, tingnan natin yung iba. Ang ganda oh. Ito dito, may mga price siya. So, maliit yan oh. Maliit lang yan siya oh. Ito. Maliit yan siya. two hundred thirty-nine. Ito, ito. Cute. Very cute. So, wow, ka-nice oh. Ang ganda oh. two seventy-eight. Ayun, ito ang two hundred seventy-eight. At ito naman is ang, magkano ba to? Ayan, three hundred. three hundred ninety-eight. And ito naman yung four hundred seventy-eight. Ito yung, saan ba yun? Ayan. Ito ang four hundred seventy-eight, oh. Ang cute. As in. Rin, may mga presyo din siya. Pangregalo, kung halimbawa mag ano, pangregalo o nine hundred twenty-five euro. <laughs> Pangregalo sa mga minamahal. Almost one thousand euro na. Magkano yun? sixty thousand. So, yan, sixty thousand. Almost sixty thousand peso. Ayan. Ito pala yung cute. O yan, cute. O cute. Tot, cute. Tot. three hundred forty-eight. two hundred ninety-eight. O yan po yung mga price. Uy, super cute. Look. two hundred ninety-six. Oo. Or fifty-six. Oh, basta. Ayun, mga cute, oh. Super cute. So that's all for now, guys. Thank you so much for watching, and I hope you like and sus- subscribe my channel, and thank you so much for your time. Bye bye for now. Merry Christmas, everyone.